Bili tayo ng pagkain natin, guys. So, short lang ako, guys. Sa labas. Guys. Bili tayo ng mangga. Hindi lang ako nag-rate, guys, sa mangga. Nakita ko yung ano, yung video kanina. Labo yung camera ko, guys. Bili tayo ng mangga. Labas na ako, guys. Lalakad-lakad na ako, guys, pero nakita ko mga isaw. Mga isaw. Naghahanap ako ng mangga. Yan guys, bigo tayo. Walang mangga. Wala silang mangga, guys.
Para si Kuya Germs yan, ha?
Ihaw lang, guys, yung nakita ko. Pero hindi tayo susuko, guys. <laughs> Maghahanap tayo ng mangga, hindi tayo susuko. Walang susuko sa pamilyang ito. Mukhang bigo tayo makahanap ng mangga. Hindi tayo susuko, susubukan natin. Ang dami naman doggy. Patay ka din. Sarado si nanay, guys. Dito rin ako nakakita ng mangga eh. Wala tayong tatanong pa.
Wala kayong tindang mangga ate.
Mangga hilaw?
Ah po.
Dito, ano ka dyan? Kanto na yan. Ano yung tindahan?
Dito po. So guys, meron daw dito sa kabilang kanto. Mangga. Ayun. <laughs> Nakahanap tayo ng mangga guys. Eto nga. Magkano po yung sa mangga? Sa mangga po. Magkano po sa mangga, Nay? <laughs> Po?
Kwenta.
Kilo po.
Oo.
Ah, hindi nga alam, wala akong alam. Magkano po pag dito?
Bibigyan kita alamang. Bumili ka, bibigyan kita alamang.
Sige po, kalahating kilo.
Wala, ate, isang kilo na.
Kalahati lang po ako nakakain. Guys, nakakaano na tayo kay nanay ng mangga.
Gulat, gulat, bitin sa'yo yun. Kalahati.
Hindi po, ako lang naman eh.
Naabangan ko yung ano, pagkakuha na ng mangga, umalis, hindi ako binayaran.
<laughs> Saka naman si nanay.
Kuha ng mangga.
Kuha tayong kalahating kilo.
Bumili ka.
Pwede na po tayo. Mga ilang piraso na yung kalahati?
Ha?
Mga ilang piraso?
Conforme sa laki.
Depende po sa laki. At
Nagkulang-kulang isang kilo na. Mahigit kalahati na.
kulang na agad isang kilo. Kapag ganito na yung magkano?
10.
10 isa?
Oo. O, di dito ko na.
Sige, dyan na ako. 1 kilohin mo na, nay. 1 kilohin na natin. Bitin nga.
Wala rin naman.
Tama si nanay, bitin.
Bibitin ka talaga.
Isa. 4 na piraso pa lang yan.
Bibitin pa. Kalahati lang. Lalo patikman mo yung alamang ko. Naku, babalikan mo yan.
Yun. Manda natin yung alamang ni nanay, guys. Bibili ba tayo?
Ito na, bago na galing Pangasinan. Ayan, oh.
Galing po sa Pangasinan.
Pangasinan. Oo. Tapos niluto namin yan.
Kayo na po nagluto.
Oo, niluto na. Matikman mo yan, masarap. Hindi malansa. Katulad yung ibang bagoong na hirap naman sa mukha eh.
Tayo kay nanay na. <laughs> Dagdag yun nanay, baka natin kay nanay.
Ng piraso. Yun. Sakto, sakto. Sakto guys. Bigyan daw tayo ni nanay ng alamang. Ano?
Ano? Ano?
Magkano na yung ganyang alamang mo nasa lalagyan?
May 75, 150 kilo.
Alamang ni nanay. Oh, masarap na yun.
Ha? Masarap yan. Amuyin mo, mabango.
Oo nga. Maglalaway na ako. Laway na ako guys.
Balik-balikan mo yan. Babalik ka pa bukas.
Balik daw tayo kay nanay bukas. Ha.
Sabi ko sa'yo, masarap.
Bagay, malapit lang naman ako na eh. Diyan lang ako sa kabila, taas oh.
Saan?
Eh dito yung sa may taas dyan, third floor.
Saan?
Thank you, Nay.
Salamat. Salamat.
Okay na, okay na. Mabili na tayo. So, di natin sinukuan yung mangga, guys. Prepared na lang tayo, prepared na lang. Excited na ako, guys. Excited na ako sa mangga. Ah! Sarap. So, tulog si Dada. Hindi niya nang bumili ako ng mangga. Let's go. Mangga tayo ngayon, guys. Magmamangga tayo. Babalat na tayo, magbabalat. Kasi yung pambalat. Gas muna natin, guys. So guys, ito medyo maganda yung kulay. Balatan ko lang siya. Nakita nyo ba kung paano magbalat?
Bale guys, dalawa lang muna yung inano ko. Dalawang piraso lang. Yung bagoong ni nanay, guys. Bango. Sarap. Siyempre guys, mas okay kapag medyo spicy. Nag-ano na agad ako, guys. Natatakam.